Pwede pa akong isa.
<laughs> Pagbigyan naman natin yung iba, kapatid.
Medyo marami pa pong kasunod.
Last na lang ho. Last.
Ah, sige, sige. Baka sabihin mo, sumusuko ako eh. Sige.
Hindi naman.
Sige.
Ang anak, Diyos, ang ama, Diyos, ah, pantay ba ang kapangyarihan nila?
Of course, hindi. Anak nga yung isa eh. Eh, di ba ikaw may tatay? Pag nakipantay ka sa tatay mo, eh, pangit. Di ba? fourteen twenty-eight. Basa.
Sapagkat ang Ama ay lalong dakila kaysa akin.
Oh, the Father is greater than me, sabi niya.
Hindi ba lumalabas na ibig sabihin nun, hindi talaga siya ang Diyos?
At mo, para maintindihan mo, bibigyan kita ng halimbawa, kapatid, ano? Bigyan kita ng halimbawa, makinig ka. Si Presidente Estrada, di ba?
Hmm.
Di ba? Si Vice Presidente Arroyo. Tama? Pareho bang presidente o hindi? Pareho yun.
Parehong presidente.
Vice lang yung isa. Pero hindi ibig sabihin hindi presidente si, si Vice Arroyo. Kasi pagkamatay ni Estrada, sa susunod agad si Arroyo eh. Di ba? Next in rank yun eh. Kaya sa Pilipinas, dalawa presidente. Ganun din sa langit, dalawa presidente. Busy lang yung isa. Ayun.
Salamat ha.
Salamat.